Mga kababayan, iwasan po natin tumangkilik sa mga fake NC. Never, never acquire a fake NC. Ito po ay bawal sa batas. Ito ay may kaukulang penalty sa ating batas. It's falsification basically. Pangalawa, doon sa mga gumagawa nito, itigil na natin kasi niloloko natin ang ating mga kababayan. Kung nasa abroad or nag-a-apply, madideny dahil fake yung NC nila. Ito ay dahil madaling malaman po ang mga fake NC. Ang mga fake NC po ay malalaman natin immediately kung pupunta tayo sa TESDA website natin. May verification po tayo doon at pwedeng matignan ang mga tunay at nabigyan ng mga national certificate na kababayan po natin. At yung kung pangalan nyo, yung certificate nyo ay wala po sa atin doon sa website natin, hindi mabe-verify, ang NC nyo ay fake. So mga kababayan, palaging panawagan mula sa aming pinunong Secretary Kiko Benitez hanggang sa Regional Director at sa aming lahat sa TESDA, huwag pong tangkilikin ang mga fake NC at nagbebenta ng fake NC. Tulungan nyo kami. Pwede nyong isumbong kung sino mga nagbebenta ng mga fake NC para matapos natin itong mga ganitong mga panloloko. Ako po si Eric Cueda, TESDA Provincial Director ng TESDA Pampanga, naglilingkod at nagmamalasakit po sa inyo. Kung tayo ay sama-sama sa TESDA, kayang-kaya.